Ay guys, maraming maraming salamat po sa lahat po ng umorder at sa lahat po ng napakaganda po ng inyong po mga feedback. Talaga naman po nakakapagpahaba po at nakakapagpalaki po ng inyo po mga inaalagaan. Ayan po guys, ito po ang itsura sa mga hindi pa po guys nakaka-order po ng ating pong massage therapy oil para po sa inyo pong mga inaalagaan. Ayan, alam nyo po ba guys na one to two days lang po ay nararamdaman na po nila na humahaba nga po ang kanila po mga junjun. Ayan na. May mga nagtatanong po, paano nga po ba ito imamassage po sa inyo pong mga inaalagaan? Yan. Kasi ang base, base po doon sa mga feedback po ng ating po mga buyer, sila po ay nakakaramdam po ng uh, magkahalong init at lamig. And then, kasabay pa po nun is yung uh, nababanat po ang kanila pong mga inaalagaan po. Yung kung saan po nagiging bata, bagits po ang inyo po mga junjun. Sino nga po ba naman po ang ayaw po na maging ganun? Di po ba? Ay sa mga hindi pa po guys nakaka-order, may mga nagtatanong, mga may nagme-message po doon, paano na nga pa po ba mag-umorder? Ayan, yung link po, di ba, na naroon po, hindi makakapag uh, message po kayo po sa akin pong Facebook page. Kung hindi po, kung hindi nyo po, ayaw po nyo pong pindutin yung link, is i-search nyo na lang po sa Facebook page yung R V R T V. Same lang po ng aking pong YouTube channel. And then o kaya naman po is may numbers po ako diyan po sa ibaba at uh, hanapin nyo na lang po doon. And then pwede nyo po akong i-text. I-text lang po guys ha, kasi sa call is hindi ko po siya nasasagot sapagkat ako po ay nagiging busy. Okay, naiintindihan nyo guys. And then may nagtatanong po, paano nga po ba ito gamitin? Magpapapatak lang po kayo dito. Yan, papatakan nyo lang po ng at least isa hanggang dalawang uh, patak po. And then ang, ang gagawin nyo po is imamassage po ninyo sa inyo po mga junjun ng at least ten minutes. Okay, naiintindihan nyo guys. Alam nyo po ba guys na yung pong naka-order po ng ganito is uh, tumagal po sa kanila is ito po ng uh, three weeks. Ayan, nasa three weeks na po ninyo ito mga gamit ha. Ayan, ito po ay thirty milliliters. Ayan, napakarami po, napakarami na po ang umorder po sa akin ng ganito pong uh, massage therapy oil. Ito po kapag binuksan po ninyo itong massage therapy oil po na ito is makakaamoy po kayo dito ng uh, aroma. Ayan, alam niyo po ba yung aroma? Yung aroma po guys ay nanggaling po sa isang punong kahoy na ito po ay sekreto. Ayan, intindihan nyo guys, yung pinakang katas po ng puno, iyon po ang ating pong inihalo po dito na siya pong nakakapagpalaki po ng inyo po mga junjun. Ayan, ayan, alam niyo po ba guys, sino nga po ba sa ating po mga Pinoy ang ayaw po na ah, humaba, lumaki, tumaba po ang inyo pong mga junjun sa pamamagitan po ng inyo pong pagmamasahe. Ayan, sa mga hindi pa po guys nakakapag-order, wag na po kayo magpahuli. Ayan, ito na po ang kasagutan po sa inyo pong hinahanap. Talaga naman pong hindi po kayo, wala po kayong pagsisihan kapag kayo po ay umorder. Ano pang hinihintay po ninyo? Go, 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 go! At mag-message na po sa aking pong Facebook page. O kaya naman po guys, ay may link po ako dyan. And then meron din po akong uh, number, pwede po kayong mag-text. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!